Okay mga kabajaj, no? So ito, magandang araw sa inyo lahat, no? Ito, meron akong simpleng tips sa inyo tungkol dito sa ating Bajaj R E na malimit na katanungan to kung bakit tagilid yung kanan, no? So ayan mga kabajaj, so ituturo ko sa inyo kung paano natin susolusyonan yung tagilid na Bajaj R E sa kanan, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? So ito yung malimit na katanungan sa ating lahat, no? So kung bakit ba tagilid sa kanan yung ating Bajaj R E, no? So ayan, uh, ituturo ko sa inyo kung paano natin solusyonan yung ganitong problema na medyo mababa yung kanang bahagi ng ating unit. So ito yung kalimitan na tinatanong sa atin kung bakit nga ba mababa yung kanang bahagi ng ating unit, no? So ito yung simpleng tips o kung paano natin solusyonan yung mga ganitong problema mga kabajaj, no? So ito, kakalasin natin yung ating shock absorber sa huli, sa likod. So tapos lalagyan natin to ng uh, extension, no? So yung bushing. So ayan mga kabajaj, no? So nagpagawa ako ng bushing na para ilagay natin dito sa ating shock absorber para medyo tumaas yung ating kanang bahagi ng unit, no? So para hindi siya bagsak. So ayan mga kabajaj, papakita ko sa inyo kung paano yung kung ano yung bushing na ilalagay natin dito sa ating shock absorber at kung paano, kung saan natin part ilalagay yung pinaka-bushing na ipinagawa natin, no? So ayan mga kabajaj, yung ating simpleng tips. Uh, malimit na tanong to ng ating mga kabajaj R E, no? So ayan mga kabajaj, kinakalas ko na yung ating shock absorber sa huli uh, para may turo ko sa inyo kung paano natin ilalagay yung bushing, no? O paano natin dadagdagan ng tension yung ating shock absorber. So yan yung ating susolusyonan ngayong araw na to. Kung paano natin susolusyonan yung mga medyo mababa na yung uh, kanang bahagi ng ating unit. At kahit anong palit ng pivot pin, eh kumakabig pa rin sa kanan. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Ang unit natin ay sadyang ginawa, uh, medyo mababa talaga sa kanan, no? So dahil dito sa disenyo ng unit, uh, ito ay galing sa India, no? So kaya nakadesign na medyo mababa sa kanan dahil ang pagdadrive nila sa kanila eh sa kaliwang bahagi sila dumadaan, no? O ibig sabihin, uh, right hand drive sa kanila, no? So dito sa atin sa Pilipinas, eh sa kanang, kanang bahagi tayo ng kalsada dumadaan. So ang level ng kalsada dito sa atin ay mababa ang kanang bahagi, no? So kaya medyo tumatagilid talaga. At ang isa pa, eh talagang medyo tagilid nga talaga ang ating unit, no? So ito yung ating pinagawa na rubber bushing na ilalagay natin dito sa ating shock absorber, no? So yan yung magsisilbing extension dito sa ating shock, shock absorber. So dito natin ipapatong yan sa loob ng absorber, no? Ilalagay muna natin yung rubber bushing bago yung spring, no? So yan yung magsisilbing dagdag tension ng ating shock absorber. So ayan mga kabajaj yung ating simpleng tips para medyo mabawasan yung pagkababa niya sa kanang bahagi, no? So ayan mga kabajads, yun yung ginawa kong solusyon uh, para medyo tumaas yung ating kanan, no? Para pumantay. So ayan mga kabajads, yun yung ating mga simpleng tips, no? So ganyan lang yung ipapagawa nyo, no? Magpapagawa kayo ng bushing na style donut, yung may butas sa likod sa gitna na sakto-sakto dun sa absorber ng ating shock, no? So ayan mga kabajads. So ayan, kinakalas ko na yung ating, ah, kinakabit ko na uli yung ating shock. So ayan mga kabajads, yung simple tips ko sa inyo. Okay, ayan mga kabajads, no? Ah, kinakabit ko na yung shock, shock absorber, no? So yan yung mga simpleng solusyon doon sa mga katanungan natin na kung bakit ba mababa yung part ng kanang bahagi ng ating unit, no? So mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit mabilis bumaba yung tension ng ating shock absorber sa kanan. Uh, may mga dahilan yan kung bakit uh, mabilis bumagsak yung tension ng ating shock absorber sa kanan, no? So ayan mga kabajads, uh, pagkakabit nito, so ipapakita ko sa inyo kung bakit mabilis bumagsak ang tension ng shock absorber natin. So ayan yung mga simpleng solusyon sa ating mga unit, no, mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Kung magpapagawa kayo ng mga ganitong bushing, so huwag nyo masyadong kakapalan. Uh, tama-tama lang yung mga half inch, no? So para sakto lang. Kasi pagka masyadong kumapal naman, tataas naman na sobra yung kanang bahagi, eh baka kumabig naman sa kaliwa. So ayan mga kabajads, yung kailangan natin gawin, no? So uh, medyo manipis lang ang mga half inch para saktong-sakto lang, no? So ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no, naikabit na natin pati yung gulong, no? So, ipapaliwanag natin kung bakit nga ba medyo mababa yung kanang bahagi natin, no? O mabilis bumagsak yung ating tension ng shock, no? So, ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo, yung ating makina, eh, mas lamang dito sa kanang bahagi, no? So, ang level ng makina natin is mas lamang ang bigat dito sa kanan. Kaya, isa din sa dahilan yan kung bakit mabilis bumigay ang tension ng ating shock. Ah, dahil dun sa ating level ng makina. So, mas lamang dun sa kanan mga kabajads. So, yan yung isa sa mga dahilan. Tapos, ah, yung pang level ng kalsada sa atin. So, medyo mababa ang kanang bahagi. Kaya, dyan mabilis bumibigay yung tension ng ating shock, no? So, ayan mga kabajads, yung simpleng tips ko sa inyo kung paano solusyonan ng mga kabajads.